Hello mga ka-friendship at Tomodachi. Ito nga pa yung medyo bulky. At syempre, bulky rin ang price niya. <laughs> Pero itong lunchbox na ito, six hours. Remember ha? Remember me? six hours ang, i-, ang itinatagal ng init niya. Ito nga pala yung laman ng kanyang loob. Meron siyang sa itaas yung pinakaulam niya, yung pinakagitna na medyo malaki yan, yung malaki. Gohan or rice na lalagyan nun. At yung pinakailalim na may blue, yun ay lalagyan ng soup. Tapos yung pinakataas niya, pinakalagyan ng ulam ninyo. Or ng salad ninyo. Ang ilalagay ko ngayon na lunch ng aking anak is gyudon. Basta, etong lunchbox na ito napaka-helpful or benri.
Lunch na magugustuhan nyo para sa inyong anak.
Sigurado magugustuhan nyo.
Ito nga pala ay salad na
At ito na nga ang ating lunch. Lettuce, cucumber, tomato, and ang sauce. At ito na nga yung gohan. Tapos nilagyan ko na rin siya ng gyudon at ng tamago. At ito yung soup. At ilalagay natin ng, syempre, unang-una, soup. Gohan. Tapos yung pinaka-salad niya ngayon. Sana may nakuha kayong idea sa ating lunch preparation.